Isa na namang ama ang inirereklamo dahil sa kanyang hindi pagbibigay umano ng tamang suporta para sa mga anak na kanyang iniwan. Dahil pa rito ay napilitan pang huminto ang kanyang panganay para lamang daw gampanan ang pagiging haligi ng tahanan at maghanap buhay para sa mga nakababatang mga kapatid. Mula sa Guinobatan, Albay, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono ang misis na si Marivic Palmiano. Etong si Mr. Mo na inirereklamo mo, nasaan po ba ngayon ito?
Ang balita ko po, umuwi na po sila dito sa Bicol. Nasa Daraga daw po siya.
So wala na po kayong komunikasyon itong dati mo pong mister?
Wala po. Mula po nung iniwan kami, no, ano, December 30, 2018, hindi na po kami nag-uusap niyan. Po, nagsinungaling po siya kasi nasa Bulacan siya nagtatrabaho. Nalaman ko po na nanganak na yung babae. Madami po na nag-concern sa akin na pauwiin ko na daw yung asawa ko. Napauwi ko po yon.
Nakikita po namin sa screen na kayo po ay kinasal ni Mister. Kailan po ba kayo kinasal ni Mister, Nanay?
January 20, 2005.
At nagkahiwalay po kayo 2018.
Opo.
Opo. At ang dahilan po ng paghihiwalay ninyo ay dahil si Mister ay meron pong ibang babae.
Dahilan, umalis siya sa amin, nagsinungaling siya. Ang sabi niya, niyaya daw siya ng pinsan ko para magkatay ng baboy. December 30. Kasi magpapabinyag daw nung pinsan ko ng January. Tapos, umalis siya ng mga bandang pasado alas 9 sa umaga. Humingi pa siya po sa akin ng pangbili ng tsinelas.
Nagpaalam sa'yo si Mister na pupunta po ng binyagan at magkakatay po ng baboy.
Opo.
Tapos iba naman pala yung kinatay ni Mister at ng ibang Po, ibig sabihin, Mrs., bago pa man ito umalis na asawa mo, alam mo po na meron na siyang ibang babae.
Iba po. Opo, nalaman ko na po kasi may nag-amin na sa akin na nanganak na yung babae niya.
Nung nalaman niyo po na merong ibang babae, nanganak na yung babae, ano po yung ginawa niyo, Mrs., kay Mister?
Nagpunta pa kami dun sa nanay niya, nag-usap-usap pa kami. Niyakap pa niya ako kasi parang pinili na niya kami. Hindi na nag-usap na kami, hindi na daw siya babalik ng Bulacan. Ang sabi pa niya, kinausap pa niya yung pinsan niya na ipa-LBC na lang yung mga gamit niya kasi hindi na siya babalik.
Nanay, ano nga po pala ang pangalan nitong si Mister?
Si Marvin Palmiano.
O, sigurado ka ba na yung asawa mo, yung ama nitong bata na ipinanganak nitong babae?
Yun ang sabi nila. Sabi ko sa kanya, masakit ka ako sa akin ang ginawa mo. Pero alang-alang sa mga anak natin kasi ayaw ko maging broken family. Papatawarin kita, huwag ka nang bumalik sa Bulacan, dito ka na lang magtatrabaho sa Bicol. Sabi ko sa kanya, layuan mo na yung babae. Kung talagang anak mo yon, Magbigay ka na lang ng sustento kung mayroon kang ibibigay.
Okay, Nanay Marivic, sinababanggit mo na binigyan mo na lang pangalawang pagkakataon yung asawa mo, kahit nalaman mo na merong ibang babae, pinatawad mo, binigyan mo ng pagkakataon. Pero ngayon, Nanay, dahil inirereklamo mo, dahil naging pabaya itong mister mo, pwede itong sampa ng kaso dahil nabuntis ng asawa mo. Nais mo pa bang magsampa ng kaso laban dito sa mister mo dahil sa ginawa niyang panloloko sa'yo?
Opo, gusto ko po talaga makakasuhan na lang po silang dalawa kasi alam naman po nila na may pamilya sila, lalo na yung babae. Sinabihan ko na siya sa cellphone kasi tumatawag siya sa asawa ko, hinagaw ko yung cellphone. Sinagot-sagot ko siya, sabi ko, ano, sabi niya sa akin, nagpakilala daw yung asawa ko, binata. Sabi ko, ngayon kako, porket nagpakilalang binata, todo bigay ka naman, sabi ko.
Dahil po sa nangyaring ito, gusto po naming malaman, kilala niyo po ba yung babae nito ni mister?
Opo, alam ko po yung pangalan.
Ano po yung pangalan?
Miriam. Apelyido niya sa dalaga, Nares. Tapos yung sa asawa, Nidwa.
Pero hindi naman kayo dumating sa punto na nagkaharap kayo nitong si Mary Ann.
Miriam?
Oo.
Hindi po, kasi nasa Bulacan siya.
Eto, Nanay Marivic, ano, makinig ka sa kabilang linya ng telepono ang inyo pong anak na si Mark John.
Opo.
Mark John, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Dahil dito sa ginawa sa inyo ng tatay ninyo, kumusta? Ano yung mga epekto nitong nangyari sa buhay ninyong magkakapatid?
Yun na nga po eh, ano, tumigil ako ng pag-aaral, ganyan. Kasi tapos ko po kami.
Ikaw ba, Mark John, yung panganay na anak sa magkakapatid?
Opo.
So, huminto ka ng pag-aaral para lang ay makatulong.
Yes po.
Oo, bakit naman dumating sa punto na nagdesisyon kang huminto ng pag-aaral?
Hindi po kaya ni mama na nasustendahan kami.
Ano ba yung trabaho ng nanay mo?
Housekeeper po, nag-aalaga ng bata.
Pero ito bang tatay mo ay alam na huminto ka ng pag-aaral?
Opo.
So ano na lang yung sabi ng tatay mo?
Wala naman po siyang sinabi sa akin, basta ang sabi niya sa akin, okay lang daw yan.
O hindi man lang kumontra yung tatay mo na wag anak, ipagpatuloy mo yung pag-aaral. Gagawin ko yung lahat para makapagtapos kayo. Yun pa lang, sinabi pa ng tatay mo, okay lang na Ano yung trabaho mo ngayon, John?
Dati po, sinabi niya yan po dati. Taga-hakot po ng mga appliances din sa Abenson, driver.
Driver at the same time, kargador ba?
Opo.
Eto bang tatay mo, nakakausap mo pa rin hanggang sa ngayon?
Kagabi po, tumawag siya ng mga 6.
Ano naman yung napag-usapan nyo?
Tumawag po siya kasi nalaman niyang kinakasana siya ni mama.
Naalala kayong tawagan ng tatay nyo dahil naalarma siya dahil nagrereklamo na itong nanay nyo.
Oo.
May nababanggit yung nanay mo na merong nabuntis itong tatay mo. Alam nyo po ba ito at anong yung reaction mo dito?
Opo, alam ko po yun. Opo, ang totoo nga niyan, ang Facebook account ng kabit niya, siya po yung gumagamit noon dati.
Yung Facebook account ng babae, ng tatay mo, yung tatay mo yung gumagamit.
Ayun po yung ginagamit pang ano, pang chat sa akin.
So yun ay isang patunay talaga na merong ibang babae yung tatay mo.
Opo.
Magkano naman yung sinasahod mo, Mark John?
300 lang po.
So paano mo natutustusan yung pangangailangan mo at paano mo nasusuportahan yung mga kapatid mo?
Sa ngayon po wala pa po kasi totoo niyan kahapon. Kahapon lang po ako nagsimula ng ano, trabaho.
Kahapon yung first day mo.
Opo.
Ilang taon ka na nga, Mark John?
18 po.
18 years old, sa murang edad, ikaw ay nagtatrabaho na dahil sa kagustuhan na makatulong sa iyong mga kapatid at sa nanay mo. Nagsisisi ka ba na naghinto ka ng pag-aaral para lang makatulong?
Opo, para sa akin malaking kawalan yun eh.
So malaking kawalan. Siyempre naman, importante na makapagtapos ng pag-aaral.
Gusto ko pa naman sanang makapagtapos pero hindi po kaya ng ano, ng budget. Lalo nang isa lang nag-ano sa amin, nag-aasikaso.
Oo. Tumigil ka ng pag-aaral, ikaw ba ay nasa kolehiyo na?
Tumigil po ako ng pag-aaral no pagkatapos po ng ano, grade 12.
So, senior high. So, hindi ka na nakapag-apak ng college. Ano sana yung gusto mong kursong kunin?
CAT po sana sa Opo, criminology.
Criminology. Ayun, so gusto mo maging isang pulis. So, tinatawagan pa namin yung tatay mo, Mark John, ano? Pero kanina nakausap siya ng aming staff at desidido siya makipag-usap sa inyo. Pero ngayon, mukhang umatras na. Ngayon, Mark John, kung nakikinig itong tatay mo, ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Bahala na po siya. Tanggapin na lang niya po yung kung ano ang gustong eh, ano ni Ma. Kasi ginawa niya yun. Panindigan niya yung ginawa niya.
Meron ka bang nararamdamang galit dito sa tatay mo, Mark John?
Wala po.
Wala. So, kumbaga, kung ano yung magiging desisyon ng nanay mo, dun kayo.
Kung ano po maging desisyon ni Mama, yun na lang po yung ano, siguro tama naman po siguro yun eh.
Oo. Pero matanong ko lang din, ano ba ang trabaho nitong tatay mo?
Construction lang.
Isang construction worker, okay? So, ngayon, wala na ni singkong duling na ibinibigay sa inyo para masustentuhan kayong magkakapatid?
Wala po.
Ganun na lang natitiis ng tatay nyo kayong magkakapatid. Sige, balikan ko muna si nanay. Ano? Nay, napakinggan nyo po yung hinaing ng anak po ninyong si Mark John na talagang hirap po ngayon sa sitwasyon niya dahil tumigil po siya ng pag-aaral para naman makatulong po sa inyo. Ngayon po, nanay, sabi ni Mark John, kung ano daw po yung magiging desisyon nyo, doon po din po sila.
Opo.
Ulitin ko po, nanay, ano po yung gusto nyong mangyari?
Ang gusto ko po mangyari, madam, kasuhan na lang po silang dalawa kasi wala po akong maasahan sa mga magiging pangako nila. Kasi siya na lang po mismo ang umuwi ng probinsya. Pumunta siya sa barangay namin na nag-ano siya na mag-arap kami, nag-usap kami. Sabi ko, doon tayo sa DSWD magharap para mayroon tayong kasulatan na magapirma ka na ikaw magbibigay ng tamang sustento. Pero ang sabi niya po, Babalik na niya ako sa trabaho. Talagang hindi siya humarap po.
Ibig sabihin, nais po sana ninyo magkaroon ng formal na pag-uusap sa harap po ng DSWD. Kaya lang, hindi po nangyari.
Ginawa ko po lahat na paraan para magharap kami ng maayos, na makipagharap siya na para sa mga anak lang namin.
Eto, Nanay, ano, makinig po kayo, Nanay Marivic, dahil ang kagustuhan ninyo po ay mabigyan ng tamang sustento ang inyo pong anak. Eto po, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Miss Vicky Tagum, ang Social Welfare Officer ng Department of Social Welfare and Development, Region 5. Ma'am, ano po ba yung maaari nating maitulong dito po kay Mrs. Marivic dahil yung kanya pong mister ay hindi po nagbibigay ng sustento sa kanila pong mga anak?
Siyempre po, unang-una, hindi po kami makakapagbigay ng as in definite or ito ang pinakasolusyon sa kung anong problema po meron siya. Kasi siyempre po, unang-una, pag-uusap po ang kailangan. Pangalawa po, meron na po ba silang pag-uusap dati na?
Ay, hindi daw po, Ma'am Marivic, natuloy dahil sa kagustuhan po ni Mrs. Marivic na mag-usap sila, pero ito pong si Marvin ay hindi daw po nakikipagharap.
Yan naman po ay nasa inyo pong pag-uusap, and kung sakali po na talagang gusto nyo na magreklamo, pwede naman po kayong magtanong sa ating mga legal na mga opisyales po. Meron po tayong sa Public Attorney's Office or kahit sa Prosecutor's Office para po mabigyan po kayo ng tamang guide kung kayo po ay magdedesisyon na kayo po ay magti-take ng legal na aksyon kontra po sa kanyang asawa.
Ma'am Vicky, sa ating pong pakikipag-usap kay Miss Marivic, kay may nanay, ramdam po natin yung epekto na ginawa po sa kanya ng kanyang mister at nauwi pa po sa pagkakabuntis ng kabit nito. Ano po ba yung maaari nating maitulong? Maaari po ba itong tulungan natin sa pagsasampa po ng kaso dahil apektado po psychologically, physically, and emotionally ito pong si Miss Marivic?
Opo, madam, wala naman pong hahadlang po sa kanya na pumunta po siya sa opisina ng ating lokal na Social Welfare and Development Office kasi po ay alam naman po nila yon kung paano po yung proseso para po matulungan po si nanay.
Balikan natin si Nanay Marivic. Ano, Nanay, napakinggan niyo po si Ma'am Vicky. Opo, gagawin po natin yung lahat. Kung hindi po makipag-usap sa inyo si tatay sa pangalawang pagkakataon, maaari po kayong magdesisyon na magsampa na ng kaso sa tulong po ng PAO office. At syempre, andyan din po yung MSWD para po ay tulungan po kayo sa mga usapin pong ito. Huwag po kayong mag-alala dahil sasamahan po kayo ng aming team sa opisina po ng MSWD at WCPD para naman po ay makapagsampa kayo ng formal na reklamo laban po dito kay Marvin.
Opo.
Meron po ba kayong gustong sabihin dito dati yung mister na si Marvin?
Sabihin ko po sa kanya, sana mabigyan ng ano yung ginawa nilang kasalanan sa amin sa pangluloko. Gusto ko talagang mapriso sila kung pwede mapriso kasi kasal kami. Linoko niya kami.